Po ng impeachment kung saan ito nga Korte Suprema ay naglabas ng desisyon, no, ibinasura. Kahit hindi pa nakikita yung ebidensya, ibinasura na nila itong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Para sa iyo po ba, sa tingin mo, tama po ba ito o nahaluan ng politika?
Binaboy. Yan ang malalarawan ko dyan. Binaboy, sinalaula ng mismong Korte Suprema ang konstitusyon na dapat sila ang magpoprotekta, binaboy nila. Unang-una, saan ka nakakita na gusto ng Korte Suprema ipatupad yung isang patakaran na ngayon pa lang nila ginawa, yung patakaran na yan, pero gusto ipatupad na nung nakaraan. Kumbaga, gumawa ng mga procedure ang Korte sa proseso ng impeachment, paano ipapile, kailan ipapile, pero hindi yan alam ng Kongreso. Dito lang sa sinulat ni Leonen na desisyon with concurrence ng unanimous consent ng Korte, eh gusto nila ipatupad yon. Kaya ang napakalaking tanong diyan, itong Korte Suprema ay talagang lumagpas sa dapat niyang desisyon na hindi naman niya trabaho ang makialam sa impeachment process kasi yan ay sabi ng konstitusyon, yan ay karapatan lamang ng Senado, yung trial. Yung pag-initiate ng impeachment, karapatan niya ng House. Pero ewan ko ba kung anong nakain ng mga maestrado ng Korte Suprema.
Sir, sa naging desisyon na ito ng Korte Suprema, paano po yung ating democracy, yung check and balance ng ating hustisya? Ano po masasabi mo rito?
Ay pinatay nila ang check and balance. Nagmistula silang mga Diyos. Dahil kaya nga may, precisely, kaya nga may impeachment process at ibinigay yan sa Senado, sinasabi ng mga gumawa ng konstitusyon, hindi yan binigay sa Korte Suprema. Precisely, ibinigay yan sa Senado kasi ang impeachment process is a political act. Ibig sabihin, talagang kasama dyan yung opinion ng tao, yung political act. Hindi yan purely legal procedure. Kaya ang sinasabi ng konstitusyon, ng mga gumawa ng konstitusyon, dapat sa Kongreso at Senado yan. Walang kinalaman dapat din ng Korte Suprema. Pero yun nga, binaboy nila ang proseso, no? Mismo ang Korte Suprema ang bumaboy sa ating konstitusyon.
Sir, final message mo kay Vice President Sara Duterte.
Eh, makapal ang mukha niyan, hindi naman nahiya yan, kahit anong sabihin nating mensahe. Eh, ang alam lang niyan, magbanta ng pagpatay ng tao, no less than niya, yung ating presidente, binabanta na papatayin, di ba? Tayo pa kaya na mga karaniwang mamamayan. So, ang message ko na lang kay Vice President Sara Duterte, go to hell, sumama ka na sa tatay mo.
Thank you, sir. Thank you.
Okay.